Welcome to...
Eh, bakasyon na ako! Mm. Mm. Hi guys! Ay, no, hindi kayo makita. Hey guys. Bakasyon na rin kaya? Ikaw, Lai. Di ka naman pumapasok eh.
Si Elijah, balik na. Si Elijah.
Ay, balik. Ano ka na? Anong grade mo na?
Hindi pumasok.
Two? Patay ka. Next, pasado ka daw?
Hindi.
Yung Mountain View.
Ay, malayo pa po kayo. Didiretso po kayo dyan tapos kakaliwa kayo.
Kaliwa, kakaliwa po. Salamat po.
Huwag dito sa merong tulay, ah, doon pa sa gawin.
Apo.
Thank you po.
Thank you, Nay. Thank you po. Nagpipicture na nga eh.
Uy, Eli, dito ka sa harapan baka Malaglag ka
Mawala ka dyan.
Bye-bye! Iwanan ka na namin. Bye-bye! Bye!
Non più tra i farfalloni amoroso, notte e giorno di torno girando, delle belle turbando al riposo.
Hi po guys. So,
Hindi mo ako binidyoan
Magsiswimming na ako.
Sino pa kulang?
Uy.
Teka, papatayin ko nga eh.
Huwag mo na patayin. Unahin mo muna yung life jacket mo.
Hey. Ano ba yun? Uy!
Ay!
Ay, Nick.
Wala sito, mantika pala yung nadala.
Kiss mo kasi di kiss. Para ganahan. Kiss mo, kiss. Pampalakas. Yan! This marks the first day of my vacation. Aral no more. Ay, hindi. I mean, third year pa lang naman ako eh. Pero tapos na yung school year namin. Kaya, yun. Let's go. Let's go. Let's go.
Naghahanap ka talaga ng...
Kailangan makasurvive!
Yun. <laughs>
Ah, grabe.
Nick, si Anika!
Huwag ka baka dumikit sa akin. Namumukha akong
<laughs> Yan na, yung promotor.
lipstick pa more.
At least maganda.
Hawak ka sa tali, Anika.
Huh? The outfit. Ayaw na ligaw ng date.
Oo.
Yun oh. Video to, video, video.
Video ba yan?
Hmm.
Mga kaunlad.
Mga kaunlad.
Yun.
Meet Pacific.
Na naman?
Uy, Pacific, umabitobi ka dyan. Ayun. Worth it, worth it.
Hey.
<laughs> Ano yan? Heart? Okay na yan? One, two, three. Pak na pak. Ganda nga daw, ganda. <laughs>
Ano ba? Nina! Nag-guide na si ate, oh. One, two, three.
Ay, ang tamis.
Ay, wala na, wala, wala, wala. Isa pa, isa pa, isa pa. One, two, three. Sa cheek, sa cheek, sa cheek yun, oh.
Ay!
Check na.
Ang saya nila, sir.
Parang di napagod. Before and after. After. Sisiyo, ma, sisiyo. Ma, sisiyo. Anong pangalan ng sa'yo?
Wait lang.
Anong pangalan ng sa'yo, Donna?
Turbo akin.
Turbo.
Oh, ikaw. Ikaw, Eli.
Turbo.
Ako si Krabby.
Sino? Sino sa'yo?
Okay, dito ka, Krabi, Krabi.
Sino sa'yo? Sino sa'yo?
Wait lang.
Dali.
Oh, isa.
Si Mister Krabs.
Oh, sige, game.
One, two, three, go. Why? Mali niya!
Baba sa tricycle.
Ah!
Konting lakad na lang po.
Ba't balik di mo yung akin maglakad?
Panalo. <laughs>
Saan niya papunta?
Malakas si Krabby, wala. Champion si Krabby.
Sayang, sayang, sayang.
Magligo na kayo.
Tara na.
Gawin ka ate doon para hindi mo matuluan yung bag mo. Yan! Oh.
If I show up, will you show me round town? If I make you laugh, will you give me some time? 'Cause I know that a girl like you could be falling in love with just about anyone. All I want is just to know you.
Sorry, sorry. Be. Dito na tayo, be.
It's just to hang round.
Tara na, uy. Tara na nga. Bilisan mo na, uy.
Yung kanyang bitbit ng bag.
Tingnan mo yung tsura ko. Mm, good morning. Yo, what's up, guys?
Two guys, D two.
So, malapit na. Day two, day two. Ay, gising ka na, Lai? Gising ka na?
Kanina pa ako gising?
Kanina ka ba gising? Ano, kamusta tulog mo? Sarap tulog mo? Nagperya tayo kagabi?
Hindi.
<laughs> Natulog ka kasi, nagperya kami.
Eh?
Hmm. Joke lang, di ba kami umalis? For today. Saan ba tayo pupunta mamaya, Lai? Pupunta ata tayo sa falls eh. Pupunta ba tayo sa falls? Good morning.
Ah, morning, Philippines.
Good morning, Philippines.
Huwag ka yung kapamba.
Bakit nga? Vlog nga ito eh. Vlog ko nga ito eh. Sayang naman. Di makikita yung maganda kong kapatid. Ay!
Woke up like this.
Paano, paano? <laughs>
It's just to know you. It's just to hang round, walk on the same ground. You remind me of the days gone by. And if I show up, will you show me
Meditation.
Eh.
Tapos biglang lumipad.
Liwanag yata. Hindi ko na i-adjust ha.
Tapos biglang, tapos biglang lumipad.
Saan tayo pupunta, ma?
Falls. Basta falls.
Falls. True?
Falls.
False.
Ah.
Ay, grabe.
Ay, tara na! True sa kanan.
True? False. Ikaw lang, true?
Uy.
Yan naman.
Ang weird.
False. Di ka nga sama sa falls? Huwag ka na nga sumama sa falls. Ay.
Kuya, true?
False. Oh, sabay-sabay. True?
Five.
False. <laughs>
It's hard to let go. Soon I will hold you again.
Longer days when I'm away.
Video ko sila eh.
But we'll both pretend
Anong kulay sa'yo, be?
Ilay, Ilay, anong kulay ng sa'yo, Ilay?
Sa'yo, Lai? Ah!
Ah.
Darling, I've never been
Okay lang kayo dyan?
home again. Wasted hours.
Dito na kami. Saan ulit?
<laughs> Hindi ko alam.
Saan ulit?
All I need is your hand in mine.
Ah! Talon ka na! Diyan ka lang!
Uy, ba't dyan? <laughs> Ang taas niyan.
Doon, doon ka!
Mas ready mo, nanay mo, baka
Wait lang, pag bibilang ako ah, pagtatalon ka nami. Bibilang ako.
na, ako mag-video.
Ayun sila yun, ayun na.
Uy, bakit dyan?
Hoy, sobra! Sobra! May kikwento na naman sa mga kalaro niya. Wait lang, Lai, ah, bibilangan kita. Ay na ako.
Meditating. Ba yan? Meditating at isang ingay. Ngayon, pupunta kami sa, ano ba yun? Ampalaya, no? Hindi ka na ba yung pupunta natin, di? Ampalaya, no?
Kalabasa.
Ay, kalabasa. Ampalaya. Kalabasa Farm?
Calabasa Picnic River.
Tingnan ko ang tsura.
Turo muna, tapos bye-bye.
Ano? Bye-bye, E S.
Bye-bye, yes.
Bye-bye, E S.
Wala kadating-dating na ba?
Sabay-sabay kasi dapat.
One, two, three.
Bye, E S.
Bye-bye, yes. Ano ba yun?